What you know about rolling down in the deep? When your brain goes numb, you can call that mental freeze. When these people talk too much, put the shit in slow motion. Yeah, I feel like an astronaut in the ocean. I what you know about rolling down in the deep?
Yo! Good morning mga paps! Ayan, ito na naman tayo na magkakasama dito sa video itong aking gagawin. For today's video, pupunta po tayo ngayon kay uh, Tito Alex sa kanyang puntod. Bibisitahin po siya kasi sobrang tagal ko na pong hindi po nakakapunta doon. At plano ko na pumunta doon kasi ngayon may, uh, may dala po tayong uh, tatlong kandila. Ibig sabihin nito, I love you, Tito Alex. Yan, I miss you po, Tito Alex. Yan, kung nasan ka man, sana po, gabayan niyo ako kung nasan ka man. Ah, kaya, kaya mga paps, samahan niyo ako sa magiging video natin mamaya para i-update kayo. Okay? So ngayon, samahan niyo ako. Magbibihis ako ngayon. Okay? Tara! Let's see!
Gento,
Yun o. Pambihis-bihis tayo. Bablog ako. Ting, ano dapat, isang jacket na lang, isang bihis na lang. Kaso, dyan lang naman tayo, malapit lang. Kaya isang bihis na lang tayo. Okay? Ayun. Nakapag ano po, nakapag-set, nakapag-set up na tayo ng uh, ng helmet saka yung camera dito sa ano. So ngayon pambaka sakali lang muna po kasi ako ay naka-cellphone dito. Saka na ako bibili po nung ano nung uh, waterproof na na tripod.
Gago!
So ayun, uh, papunta na po ako dun sa puntod ng aking Tito Alex para bisitahin siya at magtirik ng uh, kandila. Ayan, sobrang uh, miss na miss ko na po ang aking Tito Alex. Kaya jajamingan muna natin, kami po ay uh, mag-shot ng konti. Yun, para doon. <laughs> Ayan, ito nga po pala yung aking motor is nakaset up na. Yun, no?
Wow.
Ready for the vlogging. Okay? Thank you so much. Samahan niyo ako, Paps, ha. Antayin niyo yung mga video natin. Okay? Bye-bye! Yun, so ready na po ako mag-vlog. Sineset up ko lang po yung camera going to puntod ni Tito Alex. Ayan. Palagi po kayong updated sa aking mga gagawing video. Kaya tara, samahan niyo ako. Start na po natin yung uh, ano ng motor ko. So game na po tayo ng mga paps. Ayan, paki like naman po and follow sa aking page, si PapsJed MotoVlog po. Ang daling tandaan pero uh, mahirap kalimutan na yun, diba? Ganun lang tayo mga paps ang buhay natin. Tulungan lang tayo sa lahat ng magiging vlog natin. Okay, ngayon, papunta tayo ngayon sa kay uh, Kuya Rainy para bumili ng uh, konting alak para sa Kaposporo, para masamahan na natin si uh, Papa Alex. Yun, no? So tara, go na, gawa na tayo ng video. Tara na, let's go, let's go. So ngayon, nandito po tayo ngayon kay uh, Ate Joy. Yan. So bibili po tayo ng posporo at uh, ano nga po. Pero di ko naman kailangan mamulutan, pero tama na rin. Uh, makabili tayo kahit manilang. Okay. So, let's go. So, ayan. Nabili ko na yung magiging jamming namin ni Papa Alex. So, nagdala na rin ako ng, uh, ng payong. Baka sakali, baka kasi mainit dun. Kaya, nagdala na rin ako. Saka meron akong dalang posporo para mamaya pagsindi natin doon sa kandila ni Papa Alex. Okay? Let's go, samahan niyo ako di mamaya. Update ko kayo. Thank you mga paps. Parang walang tao dun eh. Pero yung tatay ko, pupuntahan ko lang pala muna. Andun nga pala yung tatay ko.
So babalik po tayo doon. May aksyon tayo doon sa aking fathers. Dami ko naman tatay. Sabagay, dalawang tatay ko. Si uh, Tito Alex saka si Daddy Johnny.
Ganda mo, vlogger.
Hi.
Ba't ba't nakaano sa'yo?
Ah, <laughs> kamusta?
Ayos ah. Galing ah. Pogi mo ah.
<laughs> Papunta ako Tito Alex.
Saan ka galing?
Sakto ko magsisindi ng kandila.
Bakit?
Bibisitahin ko siya tapos magiinom kami ng San Mig Apple.
Ah, nino?
Doon ang ano ko.
Ah, punta ka ngayon.
O, oh, para naman ano, matuwa naman siya syempre.
Hindi bumili ka na?
Oh, bumili na ako. Ah, konting ano lang, ha?
Ilan yan? Ilan nga San Mig?
Dalawa lang. Ako ano, nag-cheers lang kami ni Tito. Para naman ni, ha?
Akala ko ba ika'y paalis?
Bukas pa, Monday ah. Eh, dumaan lang ako sa iyo dito.
Yan ang dalawang yan.
Ha? Camera yan, iseset ko yung ginawa kong ano, yung dinemo ko, na camera na malaki.
Ha?
Yun ang iseset ko dun. Habang ako, tapos nagdala na lang ako ng payong para ano, baka kasi mainit dun eh.
Oo. Oo.
Dumaan lang ako dito sa iyo.
Ah. Ba't saan ka ba galing? Ba't dito ka galing?
Dito na ako, dito na ako umikot kasi dumaan nga ako dun sa pinagpiprint ko ng sticker.
Hmm.
Doon sa may pinagbibili natin ng manok. Di ba't may nag-sticker doon?
Oo.
Ayun, magpapagawa ko ng sticker eh, kinakamusta ko kung ano, kung gawa na.
Oo.
Yun, kaya ito nagba-vlog na lang muna ako.
Oo, sige.
Ate, sige, sige, kumain ka na.
Oo, sige, sige.
Dito na tayo sa ating tropa. May kibalita tayo kung anong sticker. Nasa Alog. Wala na si Alog. Sayang. Iba-vlog ko sana eh. At yung sticker na pinapagawa ko sana. May usapan kasi kami eh. Sige. Thank you ah. Ayan. Ah, dito na po tayo dadaan sa bandang kabi, uh, kabila para mas maganda. Silang daan dito eh. Sa bandang kaliwa. Papuntang ano yan, papuntang uh, Metropolis, sa bandang kanan. Ito po yung papuntang uh, shortcut, papuntang sementeryo. Ayun. Wala nga pala tayong pambukas. <laughs> Gago! Alin. Wala tayong pambukas.
Sobrang tang ito. Ito na po yung sementeryo, mga paps. Yan, ito na po yung sementeryo. Pupuntahan po natin. Pero medyo mainit po. Mainit. Pero daanan na. Buti po nakapagdala tayo ng ano. Nakapagdala tayo ng payong. Sobrang init, grabe. Dito nga pala nilibing yung aking pangalawang tatay na walang iba kundi si Tito Alex. Ayun. Wait, wait, wait. Bibisitahin na po ako. Kaibigan. So ayan, dito po tayo sa ano sa sa ano sa sa sementeryo ni Tito Alex. Dito po tayo. Buti lang dala ng payong. Yun. Ayan. Dala ako ng payong. Sobra. Sobrang init. Grabe. Ito na nga pala yung yung daan papunta kay Tito Alex. Ayan. So, parang nakakalito ah.
Sa classroom may batas, bawal lumabas o bawal lumabas.
<laughs> Tingnan natin yung ano. Kasi ang daming ano eh. Iisa-isahin ko pa to talaga ano ni Tito Alex. Pero okay lang yan. Kaya-kaya natin ni Papa Alex. Pero Papa Alex tayo mag-iinom ha. Ayan. So, ang dami. Iisa-isahin pa natin yung Alexander Parico. Parang dumami nga. Guys, hindi po natin mahanap yung kay Papa Alex. Hindi ko alam kung saan dito nilagay. <laughs> Ang dami na pala. Nakakalito naman, mga paps. Hindi natin alam kung saan nilagay banda dito yun eh. Baka naman natakpan agad. So, ayun guys. Ayan. Natagpuan ko na po. Kanina pa ako paikot-ikot yung pala. Eh, nasa dulo lang ang pala si Tito Alex. Ayan oh. Nasa likod ko. Ayan oh. Yan.
Ayan lang pala si Tito Alex. Pinahirapan pa ako, hindi pa ako tatawag. Hindi ko pa makikita si Papa Alex. Kaya, ano pang inaantay ko, magseset na po ako para makapag-inom na kami dalawa ni Tito Alex. Sobrang na-miss ko ang, ang Tito Alex. Siguro na-miss din niya ako. Kaya, tara, let's G, mga paps. Let's go! So, yun guys. Ito, baka naman. Paano naman ako ng iyong <laughs> paupo naman sa iyong puntod. Ayan, so ayan. Magseset na po ako ng camera. Ito, ito na yung matagal mong pinapangarap. Ayan. Nakapag-ipon-ipon na rin ako, Papa Alex, kasi ito yung uh, matagal na nating pinapangarap na makasama ka sa vlog. Pero ngayon, Tito Alex, ayan, ginagawa ko na. Ginagawa ko na, Papa Alex. Sasama kita sa vlog ko. Ayan. Sana kung nasaan ka man, Papa Alex, ah, gabayan mo kami, lalo si Sia, iyong ako. Gabayan niyo ako kung saan man ako pumunta. Bahala ka na sa akin. Alam ko namang hindi mo ako pababayaan, Papa Alex. Diba? Alam ko naman hindi mo ako pababayaan. Alam ko naman always andyan ka lagi sa akin. Sabi ko. Alam ko at marami pa tayong pangarap na dapat uh, gawin. Kaya ito tayo. Ayan. Set up na po yung camera. Kaya ito. So yun. Nakaset up na po yung camera natin para uh, sa jamming naming dalawa ni Tito Alex. Ayan. Ito nga pala si si Papa Alex. Ayan. Alexander Sante Parico. Ayun. Ayun. So guys, ayan. Game na po kami dalawa. Kukunin ko na po yung uh, binili. Binili ko na inumin namin dalawa ni Tito Alex. Ayan, kami mag-shot. Okay, thank you. Ayan, so ito. Ito yung uh, dinala kong ano, Alak. Tapos, then, uh, ito yung uh, jamming natin Tito Alex. Ayan. Sobrang namiss ko yung magiging banding natin ngayon. Kumbaga, isang San Mig Apple, saka may pulutan na rin. Ayan o. Yun. So, ayun, mga paps, dito na ako sa tito ko. Ayan. So, ayan, magja-jamming naman kami kasi gusto gusto ko na talaga makapunta dito sa puntod ng, uh, ng tito ko. Ayan. Kaya ngayon, <clears throat> kami naman ang magja-jamming ngayon. Diba? So, ayan. Set up natin yung alak. Kasi kami, magja-shot kami ng Tito Alex. Ay. Ito ko pwesto kasi, ano, ano ba, ano ba magandang pwesto? Sige, tama na lang yung, uh, dito na lang. Ayan, ayan. Hmm. Ayan. San Mig Apple lang kasi, siyempre, ito, tara mag-inom na tayo. Ito ka para kay Tito Alex. Ayan. Tito Alex, alam mo na. Alam ko naman mahilig ka sa ano eh. Alam ko mahilig ka sa potato. Pero alam mo Tito, talagang sobrang namimiss na kita. Madaya ka talaga eh, no? Pero ngayon wala na sisisihan kasi syempre uh, wala na eh, nandito na. So ngayon wala pala tayong pambukas. Wala tayong magiging pambukas nito kundi uh, ayan nga pala Papa Alex. Meron nga pala akong uh, tatlong kandila para sa'yo. Sisindi tayo kasi alam mo naman na matagal na tayong hindi nagkikita. So ngayon, uh, magsisindi na tayo. Okay? Samahan niyo ako guys. So yun. Ito na ang bahala sa akin. Kung ano man yung nangyayari sa buhay ko ngayon. Sana eh, huwag mo ako pababayaan. Bantayan mo ko. Ingatan mo ako. Alam ko naman, kahit buhay ka pa, alam ko namang hindi mo talaga ako pinababayaan ng ngayon pa kaya. Diba? Ayan, so medyo mainit na. Ayan. Paano natin ito mabubuksan? Wala pala tayong pambukas. Ano ba yan? Ang hirap naman kasi magbukas ng ano eh. Nang hindi ka masyado magiinom.
Pwede nga.
Ayan. Ang init na. Grabe. So, yung kandila nandun na lang sa bandang tabi. Ayan, oh. Kasi mahangin. Kaya doon ko na lang nilagay sa tabi. Ay, nako. Init na. Hanggang ngayon dito, magiinom pa rin ako. <laughs> Pero, hindi naman ako nag-sisigarilyo.
Excellent!
Kaya sana, yung mga ibang paps natin dyan, nako, iwasan nyo na yung magsigarilyo. Nakakabawas pogi. Nakakabawas edad. Mainit. Grabe. Sobra. So yun. Ubusin na lang po muna natin to. Okay. Init na masyado. So ayun. Dito na po nagtatapos yung aking uh, uh, videos para sa aming dalawang Tito Alex, sa pag-iinuman po namin dalawa. Kahit papaano naman is gumaan yung uh, gumaan yung uh, pakiramdam ko na naka-jamming ko ang aking tito. Kaya mga paps, kung may mga mahal kayong kaibigan, mahal nyo sa buhay, marami na kayong pinagdaanan, huwag niyong babaliwalain. Suklian nyo din. Kasi bihira ang kaibigan na totoo sa'yo at tutulong sa'yo. Kaya habang buhay pa, mahalin mo mga paps. Kaya dito na po nagtatapos yung aking uh, video. Maraming maraming salamat po. Please, mga paps, like and share and my page. Maraming maraming salamat. Ako nga pala si PapsJed MotoVlog na madaling tandaan pero mahirap kalimutan. Yun, maraming maraming salamat. I love you so much. Bye-bye. Tito, bye-bye ka na muna. Bye-bye. Sa ating mga ano dyan, followers. Bye-bye.